<laughs> Tignan niyo palupit ng motor, ah, baliktad oh. <laughs> Baliktad yung sidecar, gagi. Gagi, baliktad. Baliktad yung sidecar. <laughs> Ba't nakabaliktad yung sidecar, gagi?
For the first time ko talaga mga ka-sidecar na makakita ng uh, tricycle na ang alay ay nasa kanan. Siyempre, ang standard ng alay natin ay nasa kaliwa. Sino nga ba naman yung hindi magtataka nun? Baka naman mga ka-sidecar ay mayroong purpose yung uh, pagpa-customize ng may-ari. Maaaring kaliwiti yung driver ng may-ari, o di kaya ay mayroon siyang uh, kapansanan. Kaya yun ang kanyang pinasadya. At hindi naman lahat ng suggestion ng uh, customer ay dapat nating pinagbibigyan na tayo ay mga tayong gumagawa ng mga tricycle. Uh, siyempre, unahin natin yung kaligtasan ng ating mga uh, bumibili ng tricycle. Siyempre, safety first dapat. Hindi lahat ng gusto ng uh, may-ari ng tricycle ay pwede nating ibigay, uh, sapagkat uh, tayo rin ang uh, mananagot kapag ka nagka-problema yung uh, uh, gumamit ng ating ginawa. Dito kasi sa Pilipinas mga ka-sidecar, nasa kaliwa talaga yung shift driver. Mapakotse, mapatruck, mapatricycle, dapat nasa kaliwa talaga kasi nasa batas talaga ng Pilipinas yan. Uh, sa ibang bansa, mayroon talagang uh, ganun, nasa kanan yung uh, seat driver. So doon talaga ako natuwa sa reaction ng uh, uploader. Yun talaga yung nagbigay ng atensyon sa akin para panoorin yung video <laughs> yun. So yun lang, uh, shoutout nga pala sa uploader ng
At yun na nga mga ka-sidecar, bago natin tapusin ang ating video, nais kong ipaalam sa inyo mga ka-sidecar na mayroon tayong uh, five percent discount sa ating bawat uh, sidecar na ginagawa ngayong buwan na to dahil uh, per months. At syempre mga sidecar ay uh, sina-shoutout natin ang uh, ating mga ka-sidecar na laging nakasubaybay sa atin na si naka-sidecar uh, Renato Torres ng Bataan. So nagpagawa na yan ng uh, sidecar sa atin. Ayan, satisfied customer. So at kay ka-sidecar uh, Randy Navarro. So ayan, shoutout sa iyo ng uh, uh, dito yan sa Cabuyao, Laguna, at kay ka-sidecar uh, Teodoro Luna ng bansang Italy. Yan, shoutout sa inyo mga ka-sidecar. Ingat kayo palagi diyan sa bansang Italy. So at saka kay ka-sidecar uh, Erickson Sayaman ng uh, Cavite. Ayan, magandang magandang uh, araw sa inyong lahat mga ka-sidecar, at kay uh, ka-sidecar Tito Jandayan. Ayan, shoutout sa inyo mga ka-sidecar.